Honda Winner X. Pinadecals na natin siya. Guys, para makuha nyo to, wala kayong gagawin. Pipila lang kayo sa booth. Kukunin nyo lang yung top score ng shooting natin. Ia-announce namin at ia-award namin sa inyo to. First day ng Makina Moto Show. Puntahan natin syempre yung EVO booth. Tara. Syempre, unang-una, ito yung mga helmet namin. Meron kami rito mga carbon. Carbon, carbon, carbon. Yung mga bagong labas. Meron din kami syempre yung merch namin na ginamit sa A R R C. Guys, ito ba? Ito yung bagong X R Carbon S ng EVO helmet yung nirelease natin nung last na na nag-sign contract tayo ng with Forest one M. Guys, ito na yun, oh, pinahati namin sa gitna para mapakita natin kung gaano ka-quality yung EVO helmet. Yan, oh. Oh, ganda. Then, yung ginagamit natin ng katang pangkarerang motor sa iba't ibang bansa, ito sila. Yan yung gamit ni J E Ingito sa A R R C O Asia Road Race Championship. Siyempre, mga teller natin. Yan. Ayan. Tsaka ito guys, marami nagtatanong dito. Dito guys, sa Winner, dito sa Winner X na to, sa Honda Winner X. Pinadecals na natin siya. Ayan. Ng EVO. Nakadecals na siya ng EVO. Guys, para makuha nyo to, wala kayong gagawin. Pipila lang kayo sa booth. Kukunin nyo lang yung top score ng shooting natin. After ng shooting natin, pag kayo yung top score, sa day three, ia-announce namin at ia-award namin sa inyo to. Ayan o. Brand new. Pinadecals namin ng EVO. Guys, ito na yung three point shootout. Kamusta? Wala, boss. Ayan. Wag, wag ganong matigas ha. Ito, magsisell din tayo rito. Yes. O, ito, sample. So, may sixty seconds doon, may oras doon. Tingnan natin ilan magiging score natin. Lalo bola, bola. Dapat mabilis bola.
twenty lang kinaya ko. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Guys, ganun lang. After nun, ilalagay namin doon kung sino yung top score. Tapos i-announce namin kung paano makuha tong Winner X natin. So, welcome tayo sa EVO Booth. Game na tayo. Marami ng tao. Let's go.